Praise God, Lord. Maraming maraming salamat po muli sa umagang ito ng Huwebes. Sa lahat ng biyayang aming natanggap sa magdamag, sa aming panibagong buhay at kalakasan, pinupurit, pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa araw ng Huwebes na ito, muli kami lumalapit at dumudulog sa iyo at humihingi ng iyong habag na kami po lahat ng aking mahal sa buhay, ng aking mga kapatid, ng aking mga followers, sa bahay ni Nene, sa bahay ni Bebot. Ingatan po kami lahat, Panginoon, sa maghapong ito at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Balutin niyo po kami ng iyong banal na dugo upang kami po malayo sa mga untoward incident at makagawa ng mga bagay na naayon sa iyong kalooban. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkaloob mo sa amin sa magdamag. Patawarin, magdamag, patawarin mo kami sa mga nagawa namin mga pagkukulang, mga nakalipas na mga araw, mga oras. Kami po, Panginoon, ay iyong patnubayan at inihiling po namin sa iyo, Panginoon, ang lahat po ng mga, mga pangangailangan namin. Lord, dinadalangin ko rin po sa iyo si Kuya Lady na nasa ospital na makasumpong na ng total recovery at makasumpong ng kagalingan nagmumula sa iyo. Tulungan mo po siya at ingatan ng buo niyang sambahayan. Patnubayan niyo po, Panginoon, siya. Ganun din po lahat ng mga may karamdaman sa umagang ito, maging nasa ospital o nasa kanilang tahanan, sila po lahat ay makasumpong ng kagalingan nagmumula sa iyo. Maraming maraming salamat po. Ingatan mo po, Panginoon, si Raymond, si Richard, si Love, si Crisel, si Radley, si River, si Sky. Ako po at lahat ng aking mga mahal sa buhay. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Yan lahat po ng papuri't pasalamat sa umagang ito ay binabalik ko po sa iyo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po, Lord God. Thank you very much. Yan. Thank you, thank you. Tayo muna ay maglakad-lakad. Medyo maaga pa. Kaya wala pang ano. Pero sa sport complex meron. Ay sa oval meron ng mga nagja-jogging. Yan. Wala pa yung ano, mga nag-e-aero. Maaga pa. Alas sais pa lang. So, ikot muna tayo para makakuha ng positive energy. Sa mga followers natin dyan, no? Nilipat na daw po yung bayad na twenty rito sa ano, na oval. Nilipat na ni Mayor Biazon. Kaya lahat wala nang bayad.
Okay din, no? <laughs> Ay, may nagrereklamo nga daw na saan daw dadalhin yung naiipong pera. Ay, mayroon pang maintenance. Ayun, nilipat daw ni Mayor. But anyway, bahala na po sila dyan. Ano pong mabuti at maganda. Okay, God bless po.